Bago pa man mauso ang mga educational app sa mga cellphones, bago pa mauso ang mga educational videos sa YouTube, ang mga batang 90s ay may mga inaabangang programa sa telebisyon na nagtuturo sa kanila ng mga aral sa eskwelahan sa pinakamasaya, pinakamakulay at pinaka hindi makakalimutang pamamaraan. At isa dito ay ang Sineskwela.
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya.
Ang palabas na ito ay kadalasang sumasagot sa mga katanungan ng mga bata noon tungkol sa agham at siyensya at ang pangunahing karakter nito noon ay si Agatom. May mga eksena pa nga noon na si Agatom ay bigla na lamang liliit na kasing liit na mga makikita sa isang microscope para lamang maipaliwanag niya sa inyo ng mas maayos ang kanyang nais na ihatid na bagong kaalaman.
O, ayan, Agatom. Pumasok ka na dito para malaman natin kung ano nangyayari sa asukal kapag naiinitan.
Sige.
O, Agatom, ano nangyayari?
Teka, sandali. Gumagalaw ang mga particles ng asukal. Pabilis ng pabilis! Eh di parang naging dalawang bagay yung asukal. Yung itim na
Pero ang malaking katanungan ngayon, nasaan na nga ba si Agatom at bakit hindi ito gumagawa ng iba pang mga palabas? Ano nga bang nangyari sa kanya at iniwan niya ang makulay na mundo ng showbiz? Ang multi-talented na si Agatom o mas kilala sa tunay nitong pangalan si Brenan Espartinez ay isa na ngayong asawa at ama sa kanyang anak. Noong kasikatan ng kanyang palabas sa sineskwela, siya din pala ang umawit sa orihinal nitong theme song at ang kanyang boses ay napanatili niyang maganda hanggang sa kasalukuyan. 8 taon ang edad ni Brenan nang mag-umpisa ang kanyang karir bilang child actor, pero hilig na niya ang pagkanta noong 4 na taon pa lamang siya. Naging miyembro si Brenan ng Best Friends, ang youth-oriented program ni German Moreno sa GMA7 noong 1999, kabilang ang magkapatid na sina Rodjun at Rayver Cruz sa mga nakasama niya. Dati rin siyang miyembro ng Kaya, ang quartet na binuo noong 2000 ng National Artist for Music na si Ryan Cayabyab.
Naniniwala po ako na binigyan ng Diyos ng kakayahan ng isang nilalang, di para siya lang ang makinabang dito, kundi para mabless din ang ibang tao sa pamamagitan nito.
Hindi pinagkaitan ng kakayahan si Brenan ng Maykapal. Labis pa nga ang ipinagkaloob nito sa kanya.
Ayan si Brenan, talagang maasahan yan, hindi lang sa...
Noong 2005, sumali si Brenan sa Season 1 ng Pinoy Pop Superstar. Siya ang first runner-up ng singing champion na si Jonalyn Viray.
A long, long time coming, yes it has. But I
14 na taon si Brenan nang mapagtanto nito na ang musika ang kanyang buhay at minamahal na propesyon na malayong malayo sa commerce course niya sa University of Santo Tomas.
Subukan pa ang magmahal, umibig pang minsan.
Kung noong kanyang kabataan, naging abala si Brenan bilang child actor, sa simula't sapul pala ay pag-awit na ang kanyang nais na gawin sa kanyang buhay. Ilang taon lamang siyang naging aktibo sa larangan ng pag-arte at mas pinagtuon ng pansin niya ang pag-awit. Matapos nitong manalo bilang first runner-up sa Pinoy Pop Superstar Season 1 noong taong 2005, naging mainstay na siya ng Sunday Variety Noontime Show na SOP ng GMA7 at madalas na din siyang makita sa mga palabas sa Kapuso Network. Bukod sa mga parangal na natanggap nito sa Pilipinas, nag-uwi din ng gintong medalya si Brenan mula sa 10th Annual World Championship of Performing Arts o WCOPA sa Hollywood, USA noong taong 2006. Mula noon nagtuloy-tuloy na ang karera ni Brenan bilang isang ganap na mang-aawit. Nag-concert na siya, nagkaroon ng sariling album, nakagawa ng mga kanta at nakatrabaho ang ilan sa mga tinitingalang mang-aawit sa Pilipinas. Pero sa kabila nito ay patuloy pa rin si Brenan sa kanyang pangarap at patuloy pa rin siyang umaawit para sa kanyang pamilya at sa mga tagahanga nito. Taong 2019, sumali si Brenan sa Tawag ng Tanghalan Celebrity Edition ng It's Showtime sa ABS-CBN Channel 2, subalit hindi ito ang tinanghal na kampiyon. Sa ngayon ay abala si Brenan sa kanyang full-time role bilang ama ng kanyang anak at asawa. Abala din siya sa pagkanta sa mga TV shows at iba't ibang social media platforms. Si Brenan din ang bagong vocal coach ng SB19 simula pa noong Enero nitong taon, pero nakatrabaho na niya ang P-pop superstars noong nag-uumpisa ang mga ito noong 2018.
Si Brenan ang vocal coach ni Stell nang awitin nito ang sariling rendisyon ng All I Ask ni Adele, Defying Gravity at ang debut single niyang Room sa Hitman David Foster and Friends sa Araneta Coliseum noong Hunyo 18, 2024. Si Stell ang nagsilbing front act sa concert series ng Canadian record producer at composer na si David Foster. Maikukumpara sa matandang kasabihang pera na, naging bato pa. Ang karanasan ni Brenan nang makita niya ng personal ang American singer na si Brian McKnight sa backstage ng Hitman concert sa The Big Dome. Isa si Brian sa mga iniidolong singers ni Brenan, pero hindi nangyari ang pangarap nito makapagpakuha ng litrato kasama ang sikat na American singer dahil hinarangan siya ng Pinoy bouncer na nangangalaga sa seguridad ng mga nagtanghal sa Hitman David Foster and Friends. Sa mga sikat namang mga awit sa Pilipinas, si Martin Nievera ang isa sa mga nirerespeto ni Brenan dahil sa makatao at pantay-pantay na trato ng Concert King ng Pilipinas sa mga taong nakakatrabaho nito.
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.
Sa daigdig ng